Hi, hello po. Magandang umaga po sa inyo mga kapatid ko, mga kababayan ko. Muli po, ma magandang umaga uli sa inyo. Tayo po ay pupunta lang sa at may bibilhin lang. Samahan niyo uli ako. At tayo ay uh, bibili lang ng cable ties ng kwan. Dahil hindi ko alam kung anong uh, gagawin ng aking amo doon. At uh, napakagandang umaga. <laughs> Uh, ngayon lang ho ako nakakuha eh. At ako'y maraming uh, inaatupag. Hindi na makakuan. Lagi nang kasama yung aking madam. Kaya tayo hindi na Excuse me po. Excuse me po. Medyo tayo sinipon. Sinisipon. Sinisipon tayo. Di ba pong kainitan kahapon ay kwan? Nasa initan ako kahapon. Wala tayong magagawa eh. Yan ay trabaho. Kailangan natin gampanan. Kasi sinabi ng ating among ay gawin mo yung gawin. Ay gagawin na. Tayo po naman ay walang kwan dyan eh. Walang keme-keme sa trabaho. Pag hindi po natin kaya, ay di sabihin po natin sa ating amo. May kwan eh. Alay, ako'y sa kwan niya po, hindi na rin nga nagkukuan. Gagawin ko kung kaya kong gawin. Ganun na lang po. Basta pagka kwan, hindi ko na kinukuha niya. Medyo traffic po tayo. Traffic, traffic.
Hindi naman katrapikan, ayos lang. Tama-tama lang. Ay. Hindi na lang tayo bibili sa malapit. Sa mga kwan din eh. Mga accessories din din ng mga sasakyan na. Ang meron din yung mga cable-cable. Price na yan. Hindi naman ko. Nabili naman siguro mga sampu-sampu eh. Sabi ng aking amo, sampu lang, ay di sampu. Bibili sana ako isang plastic. <laughs> Isang plastic. Tuloy po eh, ako papagupit na rin. At medyo aking ginupit-gupit lang yung mga dulo-dulo, kaya ganyan ang aking itsura. Hindi na lang uli po tayo dadaan sa kuwan. Ay sige, hindi na sa kuwan. Sa may tulay. Sa tulay ng tulay, tulay Prince Turkey. Humam na lang tayo. Bibili. Meron pong ano, camera. Ay. Sige, magpapabilis diyang kuwan. Kaya bili lang po tayong cable ties. Oh, meron din eh. Sa mga eh. Mamaya na uli. Nabili na po tayo ng cable ties. Ayos na po ito. Ay! Bumili na rin ng mangga. Dinadaanan ako doon kwan. Yang nagtitinda ng mangga. Yan, bumili na rin ako. Ah, maganda. Maganda, iwan ko lang sa loob. Ito, maganda. Ay, ah.
Yan, hindi ko han. Tayo ay kukuha na. Babalik na uli sa ating kuhan. At tayo ay magpapagupit muna. Ba, ito nga pala ang binili ko, cable ties at pakakuha. Malalaki daw eh. Siguro tama na siguro ng ganun kalaki. Hmm. Baka itatali sa liig. <laughs> Hay! Baka magtatali na ako sa liig. Ang aking butihing amo. <laughs> Tayo pupunta lang sa kwan. Papagupit muna. Papagupit muna si Ka Esteban. Mhm. Wala ho naman ang binili ko. Wala man akong bibiling iba. Hindi na tayo sa kwan. Ayan. Alaroba Road. Yan, pagpapagupit lang tayo sa pagupitan natin din eh. Ay, nako. Uh, tayo bumili ng bigas. No, ng... Pagupit muna tayo din eh, sa ating kaibigan din eh. Uh, video? Hindi. Yan ang aking uh, magugupit. Magugupit ko yan, mga kaibigang India. <laughs> Ara Sadik. <laughs> Sadik. Aywa. Ayos na yan. One, mga ating yan. Bibili muna tayo ng ating bigas. Bibili tayo ng bigas. Yan. Dito tayo sa grocery. Tayo bibili ng bigas at saka ano, bigas tayo din. Walang bigas. Ano yung ating binibiling bigas na wala? Wala eh. Wala ang ketchup na kuwang. Walang bigas. Doon pa tayo bibili sa sa kabila. Itong bigas. Hmm, ay ito pala. Wag wag. Garlic. Ang bigas mo natin binibili. Yan, wag wag. Wag wag, wag wag, wag wag. At saka, bibili pa natin. Bigas lang o ano? Wala na, wala na tayo mabibili. Subukan natin itong isang ketchup na ito.
Yung masarap to. French kaya. Six real. Tomato ketchup. Tiffany. Teka lang, teka. May U F C naman pala, din eh. Kano kaya U F C? Hindi baka maasim yung kanilang kwan eh. Banana. Panis anghang lahat to eh. Hindi mo masarap ang panis anghang. Ah, ito. Yan. Tayo ay magkukan. Ayos na yan. Ayos na yan. Ay, hindi pa rin. Okay na. May isa pa. Sorry. Ito kailangan ito. Ay, magkukan. Matamis ito, matamis. Ito siling ito, matamis. Siling matamis. Mamaya na ulit ulit tayo kuwan. Tayo muna ito ha. Ano ang binili ko? Ketchup. At saka ito, wag wag bigas natin. Yung bigas natin. Yan. Oh. Mamaya na po ulit. Po, mga kapatid. Tayo ay kuha na. Tayo ay nakabili na. Tayo are. Ah, pamili ko na kayong kuwan. Kaya mga napamili ko, bigas, saka yung ketchup at saka yung mga kung samot-samot na yan. Samot-samot na yan. Binili ko. Hindi para kain kong kuwan. Para kain ko po at uh, ang hirap po pagka ako nakala, nandinin na rin eh ako eh. Nagluluto ng kaunti. Mm. Ako'y tinatamad ng lumabas pagkakuan. Pagka ganyan. Kaya tayo po ay kuwan.
Sinasabay ko na lang po ang aking pagbili ng pagkain pagka yung uh, tulad niya, may pinabili sa akin ng aking amo na uh, yung cable ties ngayon, cable ties na yun. Eh, eh na rin itong ganito. Kahit na paano ay tayo kwan. Hindi nakakagala-gala din, nakakapag-video-video. Ito po ang, ang buhay driver namin. Kailangan namin isabay namin yung aming mga binibili. Yung para sa amin, para sa sarili namin. Kasi pagka hindi namin ginawa yon ay uh, tulad nga ng sinasabi ko, mahirap. Mahirap pagka tayo kuwan, hindi tayo sumabay sa kuwan. Dahil hindi rin ho tayo makabili ng yung mismong tayo pupunta ng kuwan. Karamihan po, karamihan po mga driver dito gano'n. Kaya kung may bibilhin din lang kayo, bilhin na ninyo pagka yung kayo'y nakalabas. Kaya pinagagayan ko na lang ho lagi dahil uh, ayaw ko na rin ng ano, kuwan eh. Mahaba, mahaba ang buhok at kuwan. Mahirap din yung malamba ang buhok. Malamba, malamba. Pauwi na po tayo. Malapit lang po naman tayo din. Hindi na lang po tayo sa labasan. Sa labasan lang tayo ng ating uh, ng ating compound na tinitirhan ng aking amo. Yan ang aking kuwan. Hindi tayo makapag-video na kuwan. Pagka yung kasama natin ng ating mga amo, bawal. Alam naman nyo, bawal, bawal. Maraming bawal sa kanila. Kaya minsan yung ibang lahi, yun, nagpapasama uh, sa mga video. Natutuwa sila, nakakasama sila. Meron namang ibang lahi talagang aayaw. Uh, pagka yung mga Arabo, ayaw talaga. Ayaw nilang sila yung makakukuha. Akala nga nila eh, kung ano lang yan. Parang ewan ko, hindi ko alam kung ano kung sila. Pero, Eh, nandito na po tayo sa loob ng ating kuwan, compound. Kaya muli po ay tayo ay papaalam na lang uli. Inyo pong uh, sa mga bago po dyan, subscribe po, like and share mga kapatid. Kung bago po kayo sa aking uh, YouTube channel. At inyo pong paluin ang aking notification bell, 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 para lagi tayong updated sa ating mga video. Salamat po. Maraming maraming po salamat.